Hello everyone and welcome to another day of my vlog dito sa abroad. Alam nyo guys, to be honest, maraming nagsasabi na mahirap ang buhay dito sa abroad. Pero I'm telling you, hindi po, hindi totoo yan. Okay ang buhay dito, magaan ang buhay dito na hindi ka nahihirapan sa trabaho. Umuulan ng pera dito.
Akoroy!
Eto pa ha, sigurado yan. 3 months mo pa lang sa abroad, eh may kotse ka na sa Pilipinas. At 4 months mo pa lang sa abroad, eh nabayaran mo na yung bahay na gusto mong bilhin.
Ay, naka.
Kaya sa mga Pilipino dyan sa Pilipinas na nagbabalak na pumunta dito sa abroad, go na kayo kasi dito walang kahirap-hirap ang trabaho. Kahit 2 oras ka lang sa isang araw magtrabaho, eh malaki yung sahod mo, hindi ka magugutom. Nako, nanay ko. <laughs>